Hi guys! Welcome back to my channel. So isa sa pinaka nakakaantig na scene kagabi sa PBB Collab Concert ay yung pagyakap ni Bianca at Dustin kay Klarisse de Guzman. Yung pag-hug nila, di ba? Nakita niyo yun? Na naging trending din yun, yung hug ng OA Love Team sa kay Mom. Kasi doon naging trending talaga si Klarisse nung sinita niya ata si Dustin na sorry kung naapakan ko yung love team nyo, OA. Doon talaga nanggaling ang nagtrending na OA ni Klarisse de Guzman. As in, marami ang natuwa, lalo ng mga DustBia fans talaga kasi naging issue yun at nabash pa si Dustin sa ganong sitwasyon. Pero okay na okay silang dalawa ng kanyang ate Klarisse. Masayang masaya tayo sa finale. Ang pag-hug nilang tatlo, napakagandang tingnan. Marami ang naiyak doon. Sabi nga ng iba, legendary kasi nga yung first duo daw ni Dustin ay si Klarisse at ang final duo niya ay si Bianca at nagsama silang tatlo, diba? Nakakatuwa yun guys, as in. So punong-puno yung sigawan ng Araneta ng DustBia sa finale talaga. Grabe. Si Bianca talaga nag-effort at nag-shoutout pa sa mga boses na magka-project silang dalawa ni Dustin Romcom. Nag-approve naman si Tita Cory at si Ma'am Anit sa kanila. May picture pa nga si Ma'am Anit sa mga love triangle. So parang binabalak talaga nila bigyan ng project ang love triangle, yung DustBia, Wilka, AC Ver at Ralph at saka kay AC. AC Ralph? Yes, AC Ralph yon. Hindi ko sure kung ano. Basta bibigyan niya sila ng project. So, basta nakaka-touch lang yung yakapan ni na Klarisse, Bianca at ni Dustin. Marami talaga ang natuwa doon, guys. Diba? So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!